Dalawang marites, isang katapusan. Sa isang gabing puno ng tugtugan at halakhakan, nagsimula ang isang high school reunion na matagal nang hinihintay ng buong batch. Lahat nag-aabang kung sino nga ba ang mga yumaman, sino ang nagbago, at sino ang nanatili pa ring mahirap. Pero sa isang sulok ng engrandeng venue, dalawa agad ang nangibabaw, hindi dahil sa ganda ng kanilang damit, kundi dahil sa ingay ng kanilang bibig. Si Marie at Tess, ang mag-best friend na kinatatakutan sa klase noon, ang mga reyna ng tsismis. Agad silang nagbatian na para bang matagal na silang hindi nagkita. Puno ng papuri sa isa't isa. "Ang ganda mo, Marie. Blooming ka dahil seaman ang asawa mo sigurado," sabi ni Tess. "Uy, ikaw din, Tess. Malakas ka rin rumakit ah. Kita naman sa alahas mo, oh. Hindi ba fake yan?" Sabay tawa ni Marie. Nilingon nila ang paligid. Manghang-mangha sa ganda. Sosyal ang lugar, mga chandelier, magagandang ilaw, sosyal na setup, at tila hotel ang datingan ng catering. Ang bongga ng venue, grabe. Sino kaya ang nag-sponsor nito? Siguradong milyon ang nagastos, bulong ni Tess. Habang titig na titig sila sa buffet table, napansin ni Marie ang dalang supot ni Tess. "Nakakatawa ka talaga, Tess. May plastic ka pa talaga." "Aba syempre, sayang naman ang pagkain kung hindi iuuwi. Libre to, kaya dapat sulitin." Habang nagbubulungan, nilibot pa nila ang tingin. Napansin nila na bukod sa kanila, halos lahat ng kaklase, simple lang ang suot. "Ay naku Marie, tayo lang yata ang may class dito. Ang iba parang galing lang sa palengke," sabi ni Tess. Sabay taas ng kilay. "Oo nga, sigurado walang pera mga napangasawa nila. Ayan tuloy, baduy forever," sagot ni Marie. Tawang may kasamang pangmamata. Nabanggit pa ni Tess na maswerte siya dahil lagi raw panalo ang asawa niya sa sugal, kaya marami silang pera. At doon, dumagdag pa ang kumpiyansa nilang dalawa na sila na nga ang pinakamaganda at pinakabongga sa gabing yun. Pero biglang napahinto si Marie. Sa dulo ng venue, may isang babaeng nakaupo, mag-isa, tila tahimik lang at walang pakialam sa paligid. "Teka, hindi ba si Ana yun?" Tanong ni Marie. "Si Ana? Yung laging walang baon dati? Yung amoy araw kasi lagi lang naglalakad pa uwi? Ay oo nga! Siya nga!" sagot ni Tess. Sabay tawa ng palihim. At doon na nagsimula ang walang preno nilang dila. "Naku, mukha nga ring mahirap. Wala talagang asenso, no? Sigurado yan, hindi nakapangasawa ng may pera.
Kita mo nga sa suot niya, oh. Para lang siyang pumunta dito para mamalimos. Halakhakan at patutsada ang lumipad mula sa bibig ng dalawang magkaibigan habang patuloy nilang sinisiraan si Ana. Pero bago pa sila makabuo ng panibagong insulto, biglang tumayo si Ana mula sa pagkakaupo. Dahan-dahan siyang naglakad papalapit. Habang nakatingin sa kanila at bagamat simple lang ang suot, may kakaibang aura at kumpiyansa sa sarili. Huminto si Marie at Tess, sabay nagkatinginan bago sila napilitang ngumiti ng pilit. "Uy, Ana!" Sabay bati ni Marie, tinatago ang kaba. Pero hindi sumagot si Ana. Sa halip, tumayo siya sa gitna ng mga kaklase at ngumiti. At doon, tila may sasabihin siya sa lahat. Ano kaya ang sasabihin niya? Isisiwalat ba niya ang matagal ng lihim? O ipapahiya ba niya mismo sina Marie at Tess sa harap ng lahat? Sa gabing yun, sa reunion na punong-puno ng tsismis, may isang rebelasyon na yayanig sa buong klase at doon natapos ang gabi. Nakabitin, nakaka-excite at puno ng tanong. Ano nga ba ang pasabog ni Ana? Minsan, ang pinakatahimik na tao, siya pala ang may dalang pinakamalakas na pasabog. Sa engrandeng high school reunion, dalawang reyna ng tsismis, sina Marie at Tess, ang naging bida sa ingay at panlalait. Habang nagmamarites, napansin nila ang dating mahirap na kaklase, si Ana. Akala nila simpleng babae pa rin to. Pero biglang tumayo si Ana, naglakad palapit, at sa harap ng lahat, isang lihim na yayanig sa buong klase. Sa gitna ng engrandeng reunion, humakbang si Ana papunta sa stage. Tahimik ang lahat. Ang mga ilaw ay tila nakatutok sa kanya. At lahat ay nakatingin. Nagkatinginan sina Marie at Tess. Hindi nila akalain na ang dating inaapi ay magkakaroon ng ganitong aura ng kapangyarihan. Ngumiti si Ana pero hindi yun ang dating ngiting mahiyain. Ito ay ngiting puno ng kumpiyansa. Nagsimula na siyang magsalita. "Alam nyo, hindi ko inaasahan na darating ako dito ngayong gabi. Pero habang nakikita ko kayo, naaalala ko ang lahat ng pinagdaanan natin nung high school." Natahimik ang buong klase. Parang sermon ng isang teacher na lahat gustong pakinggan. "Naaalala niyo ba kung sino yung madalas pagtawanan, apihin, at laitin dahil mahirap? Oo, ako yun." Nagpalitan ng tingin ang mga magkakaklase. At sabay-sabay na napunta ang mga mata kay Marie at Tess.
Kapwa nagkunwaring walang pakialam ang dalawang marites, pero bakas sa mukha nila ang kaba. "Pero salamat," dagdag ni Ana, "dahil sa lahat ng panlalait at pangmamaliit niyo noon, mas lalo akong nagsikap. At ngayon," bigla niyang inilabas mula sa kanyang bag ang isang maliit na kahon. Pagbukas niya, kumislap ang loob nito. Mga mamahaling alahas at relo. "Ako na ang CEO ng isang kumpanya na baka kilala niyo, Aurora Lux. Yan ang brand na nakikita niyo sa mga mall." Parang bomba ang pumutok. Nagtilian at nagbulungan ang mga magkakaklase. May ilan pa ngang napasigaw. "Ha? Siya pala yun?" Samantala, halos hindi makagalaw sina Marie at Tess. Nanlamig ang kanilang mga kamay habang nakikita nilang si Ana pala ang tunay na pinakamayaman sa kanilang batch. Pero hindi doon natatapos ang pasabog. "Ay, oo nga pala." Sabay tingin ni Ana, diretso kina Marie at Tess. "May isa pa pala akong sikreto at may kinalaman ito sa isang asawa ng isa sa inyo." Nabulabog ang buong venue. Natigilan ang lahat. Sino kaya ang tinutukoy ni Ana? Ang sikreto, kapag lumabas, mas matindi pa sa bagyong sumasalanta. Sa isang bonggang high school reunion, bida agad sina Marie at Tess, ang reyna ng tsismis at panlalait. Lahat ay pinagmamasdan nila, lalo na ang dating mahirap na kaklase na si Ana. Akala nila mahina at api pa rin. Pero bigla itong tumayo, puno ng kumpiyansa at tila may pasabog na yayanig sa lahat. Sa harap ng buong klase, binunyag ni Ana ang katotohanan. Siya pala ang CEO ng isang sikat na brand. At hindi lang yon, may hawak siyang lihim na may kinalaman sa asawa ng isa sa kanila. Isang rebelasyon na mas matindi pa sa tsismis ang magpapasabog sa takbo ng gabing ito. Sino ang tatamaan? Sino ang mapapahiya? Napatigil ang lahat. Tahimik ang venue. Tanging tibok ng kaba ang maririnig. Nakatingin si Ana kina Marie at Tess habang nakangiti ng makahulugan. "May kinalaman sa asawa ng isa sa inyo." Lalong nag-ingay ang mga kaklase. Kanino kaya? Si Marie ba o si Tess? Nagmamadaling lumapit si Marie, nanlilisik ang mga mata. "Hoy, Ana! Tigilan mo nga kami! Kung may pasabog ka, sabihin mo ng diretso, hindi kami natatakot." Pero imbis na magpatinag, dahan-dahang ulit nagbukas ng folder si Ana, mga litrato. At sa unang picture, Halos nawalan ng ulirat si Marie. Ang asawa niyang si Tonyo, isang seaman na laging nasa barko, ay malinaw na nakuna ng litrato. Kasama si Tess sa isang motel room. Kumalat ang malalakas na hiyawan sa venue. Grabe! Asawa ni Marie! At si Tess! Skandaloso! Ay grabe! Kabit pala sila! Natigilan si Tess. Nanginginig ang labi. Hindi! Hindi totoo yan! Fake yan! Edited lang! Sigaw niya. Pero bago siya makapagsalita pa, tumawa si Anna, malamig at mapanukso. Edited? Eh paano to? Pinindot niya ang remote at sa malaking screen, lumabas ang video. Si Tonyo at si Tess naghahalikan, magkayakap sa kama. Kitang-kita ang init ng bawat isa. Napasigaw ang lahat. Grabe talaga! Talagang wala silang takot. Nanginginig si Marie. Namumula ang buong mukha. Paano mo nagawa yan sa akin, Tess? Kabit ka pala ng asawa ko! Agad siyang sumugod kay Tess at sinabunutan ito. Akin si Tonyo! Mahal na mahal ko yun! Tapos ganito ang gagawin mo sa akin? Traidor ka! Nagwala si Tess. Gumanti rin ang sabunot. Hoy Marie! Huwag kang magmalinis. Eh kung hindi ka kasi boring na misis, eh hindi sana ng babae ang asawa mo! Halos nabaliw ang mga kaklase sa eksena. May nagsigawan ng, "Away! Away! Sabunutan! Live na live mga besh!" Habang nag-aaway ang dalawang marites, si Ana ay nakaupo lang, umiinom ng wine, nakangiting nanonood. Ngayon, alam niyo na kung sino ang tunay na tsismosa at sino ang tunay na may pinakamagandang tsismis. Nagdudugo na ang mukha at leeg nina Marie at Tess habang nagpapatuloy ang sabunutan. At biglang, isang boses ang narinig mula sa gilid ng venue. Ano to? Paglingon ng lahat, si Tonyo. Si Tonyo mismo ang dumating. Kagagaling lang sa biyahe at nakatingin sa dalawang babaeng sabay niyang tinikman. Sa engrandeng high school reunion, bida agad ang dalawang reyna ng tsismis, sina Marie at Tess. Ngunit binaligtad sila ni Ana.
ang dati nilang inaapi, nang ibunyag nitong siya pala ang matagumpay na CEO at may hawak ng matinding ebidensya laban sa kanila. Sa harap ng lahat, lumabas ang litrato at video. Si Tess at ang asawa ni Marie, si Tonyo, magkasama sa motel. Nagulo ang venue, nagkasabunutan sina Marie at Tess at lalong uminit ang eksena. Pero sa gitna ng gulo, biglang dumating si Tonyo at doon nagsimula ang mas matinding pasabog. Isang sigaw ang biglang narinig sa loob ng engrandeng venue. Dumating si Tonyo, ang seaman na asawa ni Marie. Kagagaling lang mula sa biyahe. Ngunit higit sa pagod ng paglalakbay, mas nangingibabaw sa kanyang mukha ang pagkagulat sa nakita niya. Sa gitna ng reunion na puno ng kasiyahan, isang eksena ang ikinagulat ng lahat. Si Marie at Tess, nagsasabunutan na tila wala ng pakialam sa paligid. Sila ay sugatan na at ang kanilang mga damit halos mapunit. Lahat ng kaklase ay naaaliw sa nakikita nilang eksena na daig pa sa panonood nila ng mga drama sa TV at Netflix. Ang iba naman ay nagvi-video para may maikontent sa vlog nila. Pero sa halip na ikaila, ipinakita ni Tonyo ang kawalan ng hiya. Parang ipinagmamalaki pa ang kanyang pagtataksil. Ang rebelasyon ay sumabog na parang bomba sa gabing yun dahil pareho niyang mahal si Marie at Tess. Sobrang galit ni Marie dahil taon na pala siyang niloloko ng dalawa. Matapang na tumayo si Tess. Ipinapakita na meron din siyang karapatan at patuloy silang nagbabangayan. Nag-ingay ang buong venue. Tila ba isang piyesta ng tsismis. May mga napapailing, may mga nagtatakip ng muka sa hiya. Ngunit karamihan ay aliw na aliw sa kanila. Habang sila ay nagkakagulo, tumayo si Ana, ang dating inaapi. Ngayoy, nakatayo sa gitna na parang isang reyna. Ibinunyag niya ang katotohanan na higit na mas mabigat kesa sa lahat ng sigawan at sabunutan. Mga larawan ni Tonyo, kasama pa ang iba pang mga babae. Hindi si Marie, hindi rin si Tess, kundi maraming babae pa. Muling nagulat ang lahat sa bagong tsismis na nilabas ni Ana. Nabitawan ni Marie at Tess ang isa't isa at sabay nilang ibinuhos ang galit kay Tonyo. Ang mga palad nila ay sunod-sunod na sumasampal sa mukha ni Tonyo at rinig na rinig yun ng mga kaklase. Samantala, habang nagkakagulo ang tatlo, si Ana ay umiinom ng alak at biglang nagpasabog pa ng isa pang balita na ikinagulat ng lahat.
Inamin niya na siya mismo ang nag-shoulder ng lahat ng gastos sa reunion. Mula sa venue, pagkain at inumin. Ang lahat ay nabigla at sa huli, inilabas niya ang mga kahon ng alahas. Totoo, hindi peke. Para sa bawat isa sa kanilang mga magkakaklase. Ang dating pangungutya laban sa kanya ay biglang naglaho, napalitan ng palakpakan at hiyawan. Ang dating mga mata na puno ng panghuhusga, para sa lahat ng naroon, si Ana ang tunay na nagtagumpay. At sa gabing yon, habang gumuho ang mundo nina Marie, Tess at Tonyo, si Ana lamang ang nanatiling nakatayo, malinis, matatag at marangal. Siya ang tunay na reyna ng gabi at higit sa lahat, siya ang nagpatunay na sa huli, ang katotohanan ang pinakamalakas na ebidensya, hindi lang basta tsismis. Natapos ang gabi, puno ng sabunutan, sigawan at rebelasyon. Pero ang iniwan nitong aral, mas mabigat pa sa lahat ng tsismis. Dahil ang lihim, hindi habang buhay na nagtatago. At ang katotohanan, laging lumalabas sa huli. Ngayon, ikaw naman ang tatanungin ko. Kung ikaw si Marie, mapapatawad mo ba si Tess at si Tonyo? Kung ikaw si Tess, lalaban ka pa ba o susuko na? At kung ikaw si Ana, magpapatawad ka pa ba o hahayaan mo silang mismo ang lamunin ng karma? I-type mo na ang sagot mo sa comment section dahil madalas ang opinion nyo ang siya ring nagiging bagong kwento. At huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow mo na ang page ng Pinoy Yummy para updated ka palagi sa mga bagong videos namin. Tandaan, ang tunay na matalino, marunong manahimik. Hindi lahat ng bagay kailangang ipasa o ikwento. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-comment mo na dyan. Pinoy Yummy, next story.